Natatakot ka bang mahalin muli sa edad na 80? Hindi ko inakala na dadalhin ako ni Mang Ernesto sa isang paglalakbay ng puso na magpapabago sa akin magpakailanman. Kumusta? Ako si Luningning, 54 na taong gulang. Isang ina, asawa at dating guro sa isang maliit na bayan sa Laguna. Nang dumating ang panahon na tila nagkulang na ang buhay sa mga kulay, at ang tahanan ko'y naging malaki at malamig, nagdesisyon akong tanggapin ang trabaho bilang tagapag-alaga ng isang matandang lalaki. Hindi para sa saya, kundi para sa mga utang na bumabara sa mesa namin ni Mang Mario, ang asawa ko, na unti-unting nagiging malayo sa akin. Ang mga anak namin, abala na sa kani-kanilang buhay, na para bang ako'y unti-unting nawawala sa kanilang mundo. Isang araw, inirekomenda ng aking matalik na kaibigan na si Rosa ang isang matandang lalaki na naghahanap ng kasama tuwing hapon, upang tulungan siya sa mga simpleng gawain, pagtimpla ng tsaa, pag-aayos ng gamot, at pagbabasa ng dyaryo na hindi na niya mabasa ng maayos. Siya si Mang Ernesto, isang dating inhinyero na nakatira sa isang lumang bahay sa dulo ng kalsada sa aming barangay, nakilala dahil sa malakihang bakal na gate na tinakpan ng mga berdeng palumpong. Nang una kong tumawid sa gate na iyon, ramdam ko agad ang kakaibang aura, hindi takot kundi respeto. Parang pumasok ako sa isang mundo na nakatigil sa oras. Si Mang Ernesto ay nakatayo sa pintuan, nakasandal sa kanyang baston, matangkad pa rin kahit bahagyang yumuko ang likod, puti ang buhok na parang nyebe, at ang mga matang kulay abo ay mailihim na kinang na hindi ko maintindihan. Tinignan niya ako ng malalim at tinanong, "Ikaw ba ang mag-aalaga sa akin, po, Mang Ernesto?" "Si Luningning po ako. Rekomendado ni Rosa." Napangiti siya ng bahagya. "Ah, si Rosa. Mahilig talaga siyang makialam." Pumasok ako sa loob at tila bumalik ang panahon. Ang bahay ay puno ng mga antigong muebles, mga larawan ng nakaraan, at mga libro tungkol sa inhinyeriya at mga klasikal na nobela. Habang tinutulungan ko siyang maghanda ng tsaa, napansin kong tinititigan niya ako ng may kakaibang pagtingin, hindi pangkaraniwan, kundi parang hinahanap niya ang buhay na nawala sa kanya. "Sobrang bilis ng iyong lakad. Parang dinadala ka ng oras," sabi niya, napangiti akong nahihiya. "Sanay lang po siguro ako na palaging nagmamadali, dito walang pagmamadali. Dito matututo kang maglakad ng dahan-dahan." Hindi ko maipaliwanag kung bakit, pero ang mga salitang iyon ay tumimo sa puso ko. Sa araw na iyon, habang nagbabasa ako para sa kanya ng isang aklat tungkol sa buhay at kamatayan, naramdaman ko na parang may nagbago sa aming dalawa, isang lihim na ugnayan na unti-unting umuusbong sa bawat sandali. Paglabas ko ng bahay ni Mang Ernesto sa gabing iyon, ramdam ko ang malamig na hangin, ngunit sa puso ko ay may init na di ko inaasahan. Hindi na lang ito tungkol sa pera o obligasyon. Ito ay tungkol sa isang lalaking nagbalik ng sigla sa akin na akala ko'y nawala na, at di ko alam, ito ang simula ng isang kwento na susubok sa aking puso, sa paraan na hindi ko pa nararanasan noon.
Sa bawat hapon, mas lalo akong nahuhumaling sa tahanan ni Mang Ernesto. Ang lumang gate na bakal na tinakpan ng mga dahon ng palumpong ay tila pintuan ng isang lihim na mundo na unti-unti kong natutuklasan. Dala ko palagi ang isang supot ng sariwang tinapay at mga prutas na nabili ko sa palengke sa may bayan. Sa unang pagkakataon na pumasok ako ng maaga, nakita ko siyang nakaupo sa lumang sofa na may berdeng balahibo, hawak ang isang aklat na bukas sa kanyang mga tuhod. "Maaga ka ngayon," bati niya, itinaas ang kanyang mga mata mula sa pahina. "Gusto ko pong sorpresahin kayo, sana nagustuhan niyo ang dala ko," sagot ko habang inilalapag ang supot sa mesa. Ngumiti siya. Matagal na rin mula nang may nagdala sa akin ng ganito. Tinulungan ko siyang tumayo, gamit ang kanyang baston na tila mailakas pa rin sa kabila ng edad. Pinunta namin ang kusina, at habang hinihiwa ko ang tinapay at naghahain ng kape, nagkwento siya tungkol sa mga araw ng kanyang kabataan, ang mga paglalakbay sa Europa, ang mga lungsod na kanyang napuntahan bilang isang inhinyero, at mga kwento ng mga babaeng minsang nagbigay ngiti sa kanyang mukha. "Alam mo ba, Luningning," sabi niya sa isang sandali, "ang pinakamahirap sa pagtanda ay ang pakiramdam na parang wala ka ng kwento na pwedeng ibahagi." Napangiti ako ng mapait. "Baka kaya nandito ako, para ipaalala sa'yo na marami pa kang kwento." Napaisip siya sandali, at sa kanyang mga matang kulay abo, nakita ko ang isang lalim na puno ng alaala, ng lungkot, at ng pag-asa. Sa gabing iyon, nang tulungan ko siyang umakyat sa hagdan, hawak ang kanyang braso, ramdam ko ang init ng kanyang balat na hindi ko inaasahan. Hindi ito ang simpleng trabaho na inasahan ko noon, ito ay naging isang paglalakbay patungo sa isang damdaming matagal nang nakabaon, sa likod ng bawat ngiti at kwento ni Mang Ernesto. Unti-unti kong naramdaman na may isang bahagi sa akin na muling nagising, isang bahagi na akala ko'y patay na. Ngunit narito siya, isang matandang lalaki na may pusong puno ng mga lihim, na nagbigay liwanag sa madilim kong mundo. Hindi ko pa rin maintindihan kung paano nangyari ito, pero bawat hapon na ako'y nasa kanyang bahay, tila bumabagal ang oras. At doon, sa pagitan ng mga salita, ng mga titig, at ng mga sandaling tahimik, nagsimula ang isang kwento na higit pa sa pag-aalaga. Isang kwento ng pag-ibig, ng pag-asa, at ng muling pagkabuhay ng damdamin sa kabila ng edad at ng mga sugat ng nakaraan. Habang lumilipas ang mga araw, mas lalong naging matindi ang koneksyon namin ni Mang Ernesto. Hindi na lang ito tungkol sa pagtulong sa kanya sa mga gamot o pag-inom ng tsaa. Nagsimula akong magdala ng mga librong kakaiba, mga aklat ng pilosopiya, tula, at mga kwento ng pag-ibig na matagal ko nang hindi binabasa. Umuupo kami sa lumang sala, sa ilalim ng mahina pero mainit na liwanag ng lampara, habang binabasa ko ang mga pahina ng malakas.
Sa mga sandaling iyon, nararamdaman kong nakikinig siya hindi lang sa mga salita, kundi sa bawat galaw ng aking mga labi. Minsan, "Laura," sabi niya habang tinitingnan akong diretso sa mga mata, "kung naririnig ng yumaong asawa ko ang boses mo, sigurado akong mapapahinga siya ng payapa." Napahiya ako, ramdam ang init na dumadaloy mula sa aking mga pisngi. Hindi ko na maalala kung kailan huling may nagsabi sa akin ang ganoong bagay. Ang kanyang mga salita ay parang isang yakap na tahimik na nagpapalambot sa aking puso. Habang tumatagal, nagiging mas madalas ang mga sandaling hawak niya ang aking kamay. Minsan, habang tinutulungan ko siyang umakyat sa hagdan, hindi na lang niya inilalagay ang kamay niya sa aking braso, dahan-dahan niyang hinahaplos ang aking balat na parang may lihim na nais iparating. Hindi ko maipaliwanag ang sensasyon, isang halo ng takot at pagnanasa, ng kalungkutan at pag-asa. "Nakakabahala ang mga tingin nila sa akin," sabi ko sa isang gabi habang nililinis ko ang mga tasa ng tsaa. "Walang makakaintindi sa atin, Laura. Pero sa puso ko, ikaw ang nagbalik ng buhay sa bahay na ito," sagot niya ng mailalim sa tinig. Sa gabing iyon, habang tinutulungan ko siyang umakyat sa kanyang kwarto, hinalikan niya ang aking kamay ng dahan-dahan. Isang halik na puno ng respeto, ngunit may kakaibang init na hindi ko inaasahan. Naiiling ako, at sa kabila ng aking kaba, alam kong hindi na ito basta trabaho na lamang. Paglabas ko ng bahay niya, ramdam ko ang malamig na hangin sa aking mukha, ngunit sa loob, may apoy na unti-unting nagliliyab. Hindi na ito tungkol sa pera o obligasyon, ito ay isang lihim na nag-ugnay sa aming dalawa, isang lihim na unti-unting kumakapit sa aking puso. Hindi ko alam kung saan hahantong ang kwentong ito, pero isang bagay ang sigurado. Ang bawat araw na kasama ko si Mang Ernesto ay isang araw na muling ipinanganak ang aking damdamin. At sa bawat titig niya, sa bawat haplos ng kanyang kamay, nararamdaman kong may pag-ibig na sumisiklab sa pagitan namin na hindi na kayang itago ng mga salita. Hindi ko makalimutan ang gabing iyon na dumalaw ako ng mas maaga kaysa sa dati. Ang gate ng lumang bahay ni Mang Ernesto ay bahagyang bukas, tila inaasahan niya na darating ako. Sa aking mga kamay ay may dalang isang simpleng supot ng tinapay at ilang prutas, regalo na hindi ko planadong dalhin pero kusang pumalit sa aking puso. Pagpasok ko, nakita ko siyang nakatayo sa kusina, nakasandal at nakasandal sa kanyang baston. May dalang ngiti sa kanyang labi, kakaibang liwanag sa kanyang mga mata na tila nag-uumapaw sa kagalakan. "Luningning, hindi ko inaasahan ang pagdating mo ng ganito kaaga," sabi niya habang pinagmamasdan ako. "Gusto ko pong sorpresahin kayo." "Mang Ernesto," sagot ko, bahagyang nahihiya. Inihanda namin ang hapunan ng magkasama, isang simpleng putahe ng pasta na niluto niya, habang ako naman ang nagbukas ng bote ng alak.
Ang amoy ng pagkain at ang halimuyak ng kape ay pumuno sa buong tahanan, habang kami nag-uusap tungkol sa mga nakaraan at mga pangarap na hindi natupad, habang kami nagkaharap sa maliit na hapagkainan. Hindi ko maiwasang mapansin ang lalim ng kanyang mga mata na tila kumikislap sa ilalim ng liwanag ng kandila. "Alam mo, Luningning," sabi niya, "ang buhay ay napakaikli para hintayin ang tamang panahon para magmahal muli." Naramdaman kong kumakaba ang dibdib ko. Ang mga salita niya ay tila bumabalot sa akin, naglalaman ng pangako at pag-asa. Sa pagitan ng aming mga pag-uusap, hinawakan niya ang aking kamay, dahan-dahang niyakap, at sa isang saglit, ang kanyang mga labi ay dumampi sa aking palad, isang halik na puno ng paggalang at pagnanasa. Hindi ko alam kung anong sasabihin. Ang puso ko ay sumigaw, ngunit ang isip ko ay nagtataka kung ito ba ay tama. Ngunit sa kabila ng lahat, naramdaman kong ito ang simula ng isang bagong yugto, isang kwento ng pag-ibig na mas matindi kaysa sa mga salita. Pag-alis ko sa gabing iyon, ang hangin ay malamig, ngunit ang aking puso ay naglalagablab. Hindi na ito lamang tungkol sa trabaho o obligasyon. Ito ay tungkol sa damdaming unti-unting sumisiklab at hindi na kayang itago. Habang nilalakad ko ang madilim na kalye papunta sa aking tahanan, tanong ang bumabalot sa aking isipan, ano kaya ang magiging kahihinatnan ng lihim na pag-ibig na ito? Ang kwento namin ni Mang Ernesto ay nagsisimula pa lamang, at ang bawat hakbang ay puno ng pangamba, pag-asa, at isang matinding damdamin na handang baguhin ang aking mundo. Minsan, habang ako'y naglilinis ng alikabok sa mga lumang libro sa silid-aklatan ni Mang Ernesto, naramdaman kong may humawak sa aking kamay mula sa likuran. Nang humarap ako, nakita ko siyang nakatitig ng matindi, may halong pagnanasa at pag-aalinlangan sa mga matang kulay abo. "Luningning," mahina niyang wika, "hindi ko na alam kung paano kita titignan ng hindi nais na mas lalong mapalapit sa iyo." Hindi ko mapigilan ang pagbilis ng tibok ng puso ko. Hindi na ito simpleng pag-aalaga, ito'y naging isang apoy na unti-unting sumusunog sa loob namin. Hindi ko pinigilan ang sarili ko nang halikan ko siya, isang halik na matagal kong pinigilan, puno ng lungkot, pagnanasa, at pag-ibig na hindi inaasahan. Naupo kami sa lumang sofa, magkahawak kamay, habang ang ulan ay dahan-dahang bumabagsak sa bubong ng bahay. Ang bawat halik at haplos ay naglalaman ng mga kwento ng nakaraan, mga pangarap na hindi natupad, at mga damdaming matagal nang nakatago. "Luningning," bulong niya habang ang kanyang mga kamay ay marahang sumuri sa aking mukha. "Ang buhay ay masyadong maikli para tayo'y magpanggap." Hindi ako nag-aakala na sa edad na ito, mararamdaman ko pa rin ang ganito. Napaluha ako sa kanyang mga salita. Sa kabila ng aking takot at pagdududa, ramdam ko na siya ang nagbukas ng isang pinto na matagal nang nakasarado sa puso ko. Pagkatapos ng gabing iyon, wala nang takot ang naghari. Ang bawat araw na kasama ko si Mang Ernesto ay puno ng init, pag-ibig, at mga sandaling hindi ko na kayang itago ang damdamin ko. Ngunit sa likod ng saya, may mga anino ng pangamba, paano kung malaman ng iba?
Paano kung masira ang lahat, ngunit sa kabila ng lahat, alam kong hindi ko na kayang magpanggap pa. Ang aming kwento ay isang lihim na puno ng pag-asa at panganib, at sa bawat paghaplos at titig, nararamdaman kong ito ang simula ng isang pag-ibig na walang hanggan. Isang gabi, bumalik ako ng medyo huli sa bahay ni Mang Ernesto. Ulan ang bumabagsak sa bubong at basa ang aking buhok at damit. Sa kanyang lumang sala, nakita ko siyang nakaupo, nakabalot sa isang makapal na kumot, ang mga mata ay naglalakbay sa dilim ng gabi. Nakakatuwa na kahit ulan, hindi ka pinipigilan na dumating, sabi niya ng may ngiti. Lumapit ako at inihanda ang tsaa habang siya'y nakatingin lang sa bintana. Maya-maya'y tinawag niya ako sa tabi niya, at sa sandaling iyon, ramdam ko ang init ng kanyang mga kamay na dahan-dahang hinaplos ang aking buhok. Luningning, hindi ko inakala na sa edad ko, may muling magpaparamdam ng ganito sa puso ko. Bulong niya. Alam ko na delikado ang lahat ng ito, pero hindi ko kayang itago ang nararamdaman ko. Hindi ko na napigilan ang luha na bumagsak. Sa gabing iyon, sa ilalim ng bagyong nagrurugido sa labas, nagtagpo ang aming mga labi sa isang halik na puno ng pangako, pangarap at lihim na pag-ibig. Ang bawat haplos ay may dalang tibok ng pusong naglalakbay sa pagitan ng takot at pag-asa. Pagkatapos ng gabing iyon, unti-unting nagbago ang lahat. Ang aming mga lihim na sandali ay naging matindi, puno ng damdamin na hindi na kayang pigilan. Ngunit sa likod ng bawat ngiti, naroon ang takot, takot na baka maibunyag ang aming kwento, takot na masira ang mundo na matagal naming tinatayo. Isang gabi, habang kami nag-uusap, sinabi niya, "Luningning, minsan ay iniisip ko kung ano ang magiging kinabukasan natin. Ngunit ngayon, mas mahalaga sa akin ang bawat sandali na kasama kita." Sumagot ako ng may luha sa mata, "Ako rin, Mang Ernesto. Kahit ano pa man ang mangyari, handa akong harapin ito basta't kasama kita." At doon, sa gitna ng dilim at unos, nagsimula ang isang kwento, isang pag-ibig na matatag, lihim, at puno ng tapang na haharap sa anumang pagsubok. Ngunit ang tanong ay nananatili, hanggang kailan namin kayang itago ang apoy na ito bago tuluyang sumiklab? Isang hapon, habang papasok ako sa bahay ni Mang Ernesto, napansin kong bukas ang gate, isang bagay na hindi madalas mangyari. Pumasok ako ng dahan-dahan, dala ang bag na puno ng mga prutas at tinapay. Sa sala, nakita ko si Rosa, ang matalik kong kaibigan at kapitbahay, na nakaupo sa lumang silya, may hawak na tasa ng kape at may ngiting may halong usisero. "Nakakatuwa na nakita kitang masigla, Mang Ernesto," bati ni Rosa habang tinitingnan ako ng matagal. Parang may bagong sigla ang bahay na ito. Ano, hindi ko alam kung paano sasagot ng hindi nainip ang puso ko. "Nga po, maraming salamat sa pagbisita," sabi ko, pilit na ngumiti. Ngunit ramdam ko ang tingin niya na tila sinusubaybayan bawat kilos ko. Si Mang Ernesto naman ay tila kalmado, ngunit halatang may alam sa mga mata niya ang mga lihim na hindi pa natin nais ilahad.
"Rosa, salamat sa pag-aalala, pero nandito si Luningning dahil gusto ko siyang makasama," wika niya ng may tinig na puno ng tapang. Hindi ko mapigilan ang pag-iisip, paano kung may makaalam? Paano kung mabunyag ang aming lihim? Ang bigat ng mga mata ni Rosa ay parang punyal na unti-unting sumusugat sa akin. Pag-alis ni Rosa, niyakap ako ni Mang Ernesto ng mahigpit. "Huwag kang mag-alala, Luningning. Ano man ang sabihin nila, tayo ang may hawak ng ating kwento, ngunit alam ko sa puso ko na hindi magiging madali ang laban na ito." Ang mga bulong ng kapitbahay, ang mga tingin na puno ng pagdududa, ay unti-unting bumabalot sa aming paligid. Ang kwento namin ay hindi nalihim sa mga mata ng bayan. Habang nilalakad ko pauwi sa dilim ng gabi, ramdam ko ang bigat ng mga mata ng mga tao. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, may apoy sa aking dibdib na hindi na kayang patayin, isang apoy na nagmumula sa pag-ibig na nagsimula sa isang lumang bahay sa dulo ng kalsada. Saan ba hahantong ang kwentong ito? Hanggang kailan kaya naming mapapanatili ang lihim na ating iniingatan? At higit sa lahat, ano ang magiging kapalaran ng dalawang pusong nagtagpo sa gitna ng unos ng buhay? Hindi ko makalimutan ang gabing iyon nang bumalik ako mula sa bahay ni Mang Ernesto. Dala ang mga alaala ng kanyang mga kamay na mahigpit na humawak sa akin, ang mga titig niyang puno ng damdamin, at ang mga salita na para bang bumalot sa puso ko ng init na matagal ko nang hinahanap. Pagpasok ko ng bahay, sinalubong ako ng malamig na katahimikan ni Mang Mario, ang aking asawa. Nakaupo siya sa kusina, nakatingin sa malayo na parang may hinahanap na hindi niya makita. Nang makita niya ako, bahagyang napatingin lang siya, hindi na nagsalita. Kinabukasan, napansin ko ang kakaibang lamig sa kanyang mga salita at kilos. Unti-unti niyang sinimulang ipakita ang kanyang pagdududa at galit sa akin. Isang gabi, habang kami magkasalo sa hapagkainan, hindi na niya napigilang itanong ng diretso, "Luningning, hanggang kailan ba to? Hanggang kailan mo balak itago ang tunay mong nararamdaman?" Hindi ko alam kung ano ang sasabihin. Ang mga mata niya ay puno ng sakit, galit at pagkabigo. Ngunit sa puso ko, alam kong hindi ko na kayang itago ang katotohanan. Sa gabing iyon, habang ako'y tahimik na nag-iisip, tinawagan ko si Mang Ernesto. Nang marinig niya ang aking boses, naramdaman ko ang kalmadong pag-aalaga na dati ko nang minahal. "Luningning," sabi niya nang mailalim, "alam kong mahirap ang lahat ng ito, pero hindi tayo nag-iisa." Hindi ko mapigilan ang luha habang sinasabi ko sa kanya ang lahat ng aking takot, ang bigat ng pagdadala ng lihim na ito, at ang sakit na dulot ng pagkawasak ng aking tahanan. Sa kabila ng lahat, alam kong may pag-ibig tayong tunay, sagot niya. Kahit ano pa ang mangyari, hindi tayo susuko. Sa dilim ng gabing iyon, naramdaman ko na kahit naglalakbay ako sa gitna ng unos, may ilaw na gumagabay sa akin, ang pag-ibig na nag-udyok sa akin na muling mabuhay. Kahit pa ito ay puno ng panganib at pagsubok, ngunit ang tanong ay nananatili, sa pagitan ng dalawang mundong ginagalawan ko, ang bahay na puno ng katahimikan at ang tahanan ni Mang Ernesto na puno ng buhay, ano ang aking pipiliin?
At paano ko haharapin ang mga hamon na dala ng pag-ibig na ito? Isang araw, habang papasok ako sa bahay ni Mang Ernesto, napansin kong may kakaibang tensyon sa hangin. Hindi siya nakaupo sa kanyang paboritong silya, at ang mga mata niya'y tila may dalang bigat. Nilapitan ko siya ng maingat, hawak ang kanyang kamay na palaging nagbibigay sa akin ng lakas. Luningning, simula niya nang may pag-aalinlangan, alam ko na may mga bagay na hindi natin kayang itago magpakailanman, napailing ako. Ramdam ang bigat ng kanyang mga salita. Ano po iyon, Mang Ernesto? Tumango siya, at sa kanyang tinig ay may halong lungkot at tapang. Ang mga lihim natin unti-unti nang nararamdaman ng mundo. Hindi na natin kayang magpanggap na walang nangyayari, hindi ko alam kung paano sasagot. Ang puso ko ay naguguluhan sa takot at pag-asa. Ngunit sa kabila ng lahat, alam kong hindi ako nag-iisa, anong gagawin natin? Tanong ko nang may pagkabalisa, harapin, sagot niya ng matatag. Sabay nating haharapin ang lahat ng ito, kahit pagaano ito kasakit o kasalimuot. Sa mga sumunod na araw, naramdaman namin ang pagbabago. Ang mga kapitbahay ay mas naging mapanuri, ang mga palagay at usap-usapan ay tila dumami. Ngunit sa kabila ng mga ito, ang aming pag-ibig ay lalong tumibay. Isang gabi, habang magkahawak kamay kami sa ilalim ng mga bituin sa hardin niya, sinabi niya, "Luningning, sa kabila ng lahat ng unos, ikaw ang aking tahanan." Lumuhod siya sa harap ko, at sa kanyang mga mata ay nakita ko ang lalim ng kanyang damdamin. Hindi ito simpleng pag-aalaga o pagkakaibigan, ito ay isang pag-ibig na lumalampas sa lahat ng limitasyon, ngunit ang kwento ay hindi pa tapos. Ang mga lihim, mga pagsubok at mga desisyon ay patuloy na haharapin. Sa gitna ng dilim, patuloy kaming maglalakbay, magkasama, handang harapin ang anumang hamon, tulad ng isang ilaw sa dilim, ang aming pag-ibig ay nagbigay liwanag sa aming mga puso. Ngunit hanggang kailan kaya naming mapanatili ang apoy na ito bago tuluyang masunog ang lahat? Isang araw, habang papasok ako sa bahay ni Mang Ernesto, napansin kong may kakaibang tensyon sa hangin. Hindi siya nakaupo sa kanyang paboritong silya, at ang mga mata niya'y tila may dalang bigat. Nilapitan ko siya ng maingat, hawak ang kanyang kamay na palaging nagbibigay sa akin ng lakas. Luningning, simula niya nang may pag-aalinlangan, alam ko na may mga bagay na hindi natin kayang itago magpakailanman, napailing ako. Ramdam ang bigat ng kanyang mga salita. Ano po iyon, Mang Ernesto? Tumango siya, at sa kanyang tinig ay may halong lungkot at tapang. Ang mga lihim natin unti-unti nang nararamdaman ng mundo. Hindi na natin kayang magpanggap na walang nangyayari, hindi ko alam kung paano sasagot. Ang puso ko ay naguguluhan sa takot at pag-asa.
Ngunit sa kabila ng lahat, alam kong hindi ako nag-iisa. Anong gagawin natin? Tanong ko nang may pagkabalisa. Harapin, sagot niya ng matatag. Sabay nating haharapin ang lahat ng ito, kahit pagaano ito kasakit o kasalimuot. Sa mga sumunod na araw, naramdaman namin ang pagbabago. Ang mga kapitbahay ay mas naging mapanuri, ang mga palagay at usap-usapan ay tila dumami. Ngunit sa kabila ng mga ito, ang aming pag-ibig ay lalong tumibay. Isang gabi, habang magkahawak kamay kami sa ilalim ng mga bituin sa hardin niya, sinabi niya, "Luningning, sa kabila ng lahat ng unos, ikaw ang aking tahanan." Lumuhod siya sa harap ko, at sa kanyang mga mata ay nakita ko ang lalim ng kanyang damdamin. Hindi ito simpleng pag-aalaga o pagkakaibigan, ito ay isang pag-ibig na lumalampas sa lahat ng limitasyon, ngunit ang kwento ay hindi pa tapos. Ang mga lihim, mga pagsubok at mga desisyon ay patuloy na haharapin. Sa gitna ng dilim, patuloy kaming maglalakbay, magkasama, handang harapin ang anumang hamon. Tulad ng isang ilaw sa dilim, ang aming pag-ibig ay nagbigay liwanag sa aming mga puso. Ngunit hanggang kailan kaya naming mapanatili ang apoy na ito bago tuluyang masunog ang lahat?